Para i-direct natin kay City Mayor yung sinabi niyo.
Binabawi ko na nga po. Kung hindi nyo pwedeng maparating, binabawi, pipila na lang po ako. Salamat po, sir. Sir, salamat po, sir.
Pangalan na lang, sir, pangalan po.
Bakit po?
Eh, para yung sakyan mo, tsaka yung pangalan mo, i-forward natin kay Mayor para yung concern nyo, ma-addressan po niya.
May, may, ano, may, may protection po yung private, yung privacy ko, sir. Hindi ko pwedeng basta-basta ibigay, sir. May, may protection po yung privacy ko. Uh, private individual po ako eh. Wala naman po akong violation.
Oo nga, sir.
Ang sabi ko lang, pakisabi. Kung hindi po pwedeng pakisabi,
Kung wala kang violation, may violation ka na doon kanina pa.
ano nga po yung violation? Kasi pipila ako dito.
Ayun. Ayun. Oo nga, sir. Bakit? Oo nga, sir. Pagod tayo. Pa- pagod din kami. Bakit kailangan mo pa kasing sabihin yun? O ngayon, kung gusto na, kung gusto niyo makarating yung concern mo, sir, ve- very much naman kami.
Pinagbigyan ka na nga, sir, di ba? Ah. Sige, di bale, may picture yung sakyan niyo, i-forward na lang namin sa kanya. No?
Paalala lang po natin sa mga gustong pumasyal dito sa Baguio City na medyo kulang-kulang po ang aming parking. Kaya wag na wag po kayong basta-basta magparking sa kalsada. Tingin sa taas kung wala kayong makitang no parking signs sa tabi-tabi kasi meron at meron tayong no parking sign dyan. And pwede rin sa ilalim sa mismong kalsada kasi may nakapintura talaga dyan. No parking kagaya po nito ha. No parking po yan. Malabo nga lang. Hello once again, this is your Highland Travelers. Good evening. Kumusta po tayo mga ka-traffic? Kumusta po yung uh, naging traffic natin kanina? Medyo nagpatikim lang sa atin yung mga turista ngayong weekends. Ah, kasi long weekends pala, no, holiday sa Monday. So maraming nagdagsang mga turista kagabi. At nandito na sila. So bali, ito po yung naging traffic natin kanina. Maraming nagrereklamo yung mga pasahero, nagrereklamo bakit hindi umuusad. Tapos pagkarating sa destinasyon, nagtataka ganun kamahal ang kanilang binayaran. Meron ding uh, taxi driver na mula Camp seven hanggang sa kanyang destinasyon na inabot daw ng isang oras at forty-eight minutes na dati tinatakbo niya lang ng less than twenty minutes. Yung mga ibang uh, jeepney drivers din natin nasa taxi, nawala na ng pag-asa ata. Maaga na silang nagarahe. Hindi natin sila masisisi kasi hirap naman talaga ng sitwasyon pag ganito yung traffic, oh. Halos wala nang galawan. Ang hirap umabante ng mga sasakyan. Eh, kayo, nandyan lang sa sasakyan. Diba, umiinit din yung ulo nyo. Kaya kunting pag-unawa lang sana sa mga kagaya naming nagmamanage din sa mga intersection. Kayo dyan, nakaupo kayo sa sasakyan, hindi gumagalaw kami. Nandun po kami sa sentro ng kalsada.
Yan, nauusukan ng mga mababaho yung usok ng tambutso nyo, nabibilad sa araw. Kung kayo nga inabot ng one hour and forty-eight minutes bago makarating sa destinasyon nyo, kami naman, inabot din lang naman kami ng mga tatlo apat na oras dyan sa kalsada. Mamanage lang natin yung traffic para hindi mas lalo pang lumala. Kaya sa mga nagrereklamo dyan, pasensya na po. Ito po yung patikim sa atin ng pagdagsa ng mga turista ngayong bakasyong malapit na ang Christmas.